Paano humanap ng best spot sa mobile food cart mo? Alam mo ba, hindi lang basta masarap na pagkain kung bakit patok ang mobile food cart. Minsan, nasa pwesto lang talaga ang laban. Pero paano mo malalaman kung ayun na ba talaga yung best spot ng mobile food cart mo? At yan ang pag-uusapan natin ngayon. At kung hindi mo pa ako kilala, ako si Kim, na may ilang taon na rin sa mobile food cart na hanggang ngayon buhay pa naman. Na hanggang ngayon, eh, lumalaban pa naman. At may magaganda na ring pwesto at tiyak na hindi nag-aalala kung mabebentahan ba o hindi. Kaya tapusin mo ang video na to. Baka sa video na to, ma-realize mo na mali na pala ang pwesto ng mobile food cart mo. Pero bago yan, intro! Pasok! Bago ko sabihin yung mga practical tips, how to choose best spot, ikikwento ko muna yung personal kong karanasan sa paghahanap ng magandang lokasyon. Noong una, akala ko okay lang na pumwesto sa maraming tao. Yung tipong sa palengke, pag pumwesto ka dun, eh di ba napakadaming dumadaan, mga mamimili sa palengke. Akala ko ayun yung pinaka-okay na pwesto sa mobile food cart. Kaya nung una na dali-dali ako nag-set up ng cart dun. Inumpisahan ko na agad. Talagang pumwesto ako sa palengke kasi nga ayun yung alam ko. Basta maraming tao, marami bibili. Kaso ito na, naranasan ko na yung problema. Ang problema, oo, ang napakadaming tao, pero hindi sila yung target customer ko. Mas gusto nila yung mura. Yung tipong pampalengke lang talaga yung presyo. Eh yung produkto ko, medyo premium eh. Kasi trial and error pa lang ako nun. At dito ko na-realize, hindi porkit mataong lugar, eh swak sa food cart ko. Limang practical tips paano humanap ng best spot sa mobile food cart mo. Unang practical tips kung paano humanap ng best spot ng mobile food cart mo ay kilalanin mo ang target market mo. Sino ba talagang bibili? Estudyante? Trabahador? Pamilya? O nasa opisina? Siyempre kung estudyante, dapat malapit sa school. At kung office worker, dapat malapit sa opisina. Mas magagawa mo ng tama ang negosyo mo kung kilala mo talaga yung mga target customer mo. Mas makakapag-serve ka ng maganda kung mas alam mo ang market mo. So dapat kilala mo yung target customer mo. At malamang malaking factor yan sa best spot mo. Kaya huwag mong kakalimutan na kilalanin kung sino ba talaga ang bebentahan mo. Pangalawang practical tips kung paano humanap ng best spot ng mobile food cart mo ay obserbahan ang foot traffic. Hindi lang basta matao. Tingnan mo kung anong oras yung pinakamaraming dumadaan sa lokasyon na yon. At kung bibili ba talaga sila ng pagkain na hinanda mo. Pinakamaganda niyan, gumawa ka ng one to two weeks observation at bago ka mag-decide, obserbahan mo yung oras, kung anong oras dumadaan yung napakaraming tao, anong oras yung pwede mong ibenta, yung merienda mo, yung produktong gusto mong ibenta sa kanila. At para hindi ka rin makasagabal sa kalsadang pwestuhan mo. Practical tips paano humanap ng best spot ng mobile food cart mo ay check the competition. Kung sobrang dami ng kaparehong food cart sa lugar o kagaya ng paninda mo, baka mahirapan ka at baka mapalayas ka, baka awayin ka at pagtabuyan ka. Pero kung may kompetensya ka talaga at patok sila, ibig sabihin may market talaga. Siguro kailangan mo maging unique. Kailangan mo mag-serve ng kakaiba na mas higit doon sa produktong ibinebenta nila. Yung competition, normal yan. Pero kung gagalingan mo, ay siguradong ikaw yung pinakamalupit sa produktong ibebenta mo. Kaya kung may kakompetensya ka, mas mainam na galingan mo kaysa umiyak ka kasi pinapaalis ka. Practical tips kung paano humanap ng best spot sa food cart mo ay i-consider ang accessibility at visibility. Kita ba ang cart mo? Madali bang puntahan? Kung nasa tagong spot ka, nako, problema yan. Kasi kahit masarap ang pagkain mo, mahirap maka-attract ng mga bagong customer. Kaya kung ganyan ang problema mo, solusyonan mo na. Mas maganda maglagay ng mga signage o mga ingredient na pwedeng bumango yung produkto mo. Malaking factor din kasi pagka mabango yung niluluto mo. Kaya kung tago yung spot mo, daanin mo sa mabangong paninda. Daanin mo sa kaaya-ayang konsepto para mapansin ka. Panglimang practical tips, paano makahanap ng best spot ng mobile food cart mo ay legal at check permit. Siguraduhin mo na pwede kang magtinda sa lugar na yon kung ayaw mo habulin ng tanod o city hall. Meron kasi mga enforcer na talagang binabatas ang mga vendor. Yung ayaw nilang pagbigyan kahit na maliit na negosyo. Kaya siguraduhin mo na may legal permit ka para kapag ka pinuntahan ka, hindi ka palayasin basta-basta. Tanda mo yan. Bakit mo kailangan gawin yung mga practical tips na yan? Simple lang ang isang bagay. Ang lokasyon ang magbibigay ng fifty percent na kita mo. Pwedeng may masarap kang pagkain, pero kung nasa mali kang pwesto, hindi ka kikita. Pero kahit simple lang ang menu mo, pero nasa perfect spot ka, nak, benta ka agad yan. Pera yan. At sigurado, happy family. Common mistake. Alam mo kung sino kalaban mo dito? Yung mindset na basta may tao, pwede na. Hindi ganyan sa negosyo. Hindi lang basta pwedeng umasa ka sa swerte. How to defeat the enemy? Pag-aralan mo. Huwag padalos-dalos. Gumugol ka ng oras sa obserbasyon dun sa location gusto mo. Kung kaya makipag-usap sa may-ari ng lokasyon, sa tapat o sa ibang tendero na nasa lugar na yon, malaking tulong yon para makakuha ka ng insights. At dahil doon, ano ang pwedeng magbago? Kung nahanap mo yung tamang spot mo, mapapansin mo kagad ang difference sa benta. Hindi lang basta customer, loyal customer ang makukuha mo. At doon magsisimula ang paglago ng mobile food cart mo. Sa food cart, hindi lang basta gusto ko dito, okay na ako dito. Siyempre dapat planado. Tandaan mo to, ang tamang spot ay hindi basta-basta natatagpuan. Pinaghihirapan yan, pinagpapaguran, at matinding pakikisama ang kalakip dyan. Kaya kung seryoso ka magpalago ng mga cart mo, huwag kang tamarin mag-obserba, huwag kang tamarin mag-ikot, huwag kang tamarin makipag-usap. Dahil ang totoong laban dito, patigasan ng mukha, patalinuhan. At ito pa, hindi palaging mataong lugar ang best spot, kundi yung tamang lugar para sa customer mo. At kung may mga strategy ka na malupit talaga, hindi ka matatakot na humanap ng lugar na para sa'yo. Kung nagustuhan mo ang vlog na to, paki-like and share at huwag kalimutan mag-subscribe para ganahan naman ako sa mga panibagong video na ilalabas ko. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye!